Nagpalit tayo ng pressure switch. Ayan o. So, ito yung bago. Yan. Andiyan na yung wiring niya. So, bali itong puti nandito. Saka yung kabila nandito. Yung dalawang wire nitong puti, dalawang laman nito. So, ang isa nandito, yung isa nandito. So, yung papunta sa pump ito. So, nandito rin sa kabila. Tapos nandito sa gitna. So, bali yung karugtong ng papuntang pump, so itong galing sa breaker. So, yung kabila rin, parehas lang. So, galing sa breaker, karugtong nito papunta sa pump. So, dito sila mag join kapag pumitik itong switch na to. Yan. Pag pumitik to, pak. Dito. Dudugtong to. So, dadalo yung kuryente papunta dito. So, katulad din sa kabila. Pak. Ayan. Dikit sila. So, siyempre, dadalo yung kuryente dito. So, ayan. Testing tayo. On natin yung breaker. Ayan. Yan yung gauge. Kaya agad. Ayan.